Ito na guys. Uy, yun oh, ang ganda.
Tama ka naman sa school.
Yun.
Eskwelahan
Ala ka, uy!
Yun, wow, ganda ng laban.
Wala ni eskwela, wala ni eskwela.
<laughs> Tagak.
Guys, ito na guys.
Uy, laban na sila oh. Yun na. Uy, uy, uy.
Ito na.
Ayan na. Uy, yun na, oh. Uy.
Ganyan.
Tapang. Yan oh. Uy, saputa na. Ito. Parehas. Uy, yun oh. Grabe. What's up mga ka-feeders? Welcome back to our channel, Feeding Frenzy T V. So ngayong araw nga pala ay magpapalaban ulit kami ng gagamba dito sa Riprap Tambakan kasama ng mga bata. Request nila na paglabanin daw namin ang gagamba na gagambang bahay na nahuli nila. So tara guys, samahan nyo kami. Iyan na guys, magpapalaban na kami ng gagambang bahay. Iyan na, nilalabas na ni Bugoy. Excited na si Gion eh.
Alam!
Excited ka na? Hi! Excited na si Gion. So tara,
Tara.
Sige lang sa tagak
tingnan natin to guys.
So, sugod na.
ka bumiran.
Ang kuan, ang taga-bili.
Ito. Parehas. Uy, yun oh. Grabe.
Hmm, yun.
Ah, siya nga to eh.
Tagak.
Hindi na mag-away eh.
Hindi magaway.
Gaway oy. Isog kayo duwa. Ito na guys, tingnan ulit natin. Ganda ng laban kanina, di ko alam kung nakuha ba yun sa camera. Ito na guys. Uy, yun oh, ang ganda. Ganda ng laban. Walang load to guys ah. Walang load. Pero legit na naglalaban ang dalawang gagambang bahay na to.
Na. Kana, kana, kana.
Uy, yun.
Gigukod ba niya?
Na, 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 suko, tara mo doon. Dool man.
Pero matapang na.
Ah.
Tanga taglawa ta.
Basta
Balay. Na ako, kay palit man ko sa eskwela, dira ba Stephen.
Kulan, tama ka naman sa school.
Grabe na.
Yun.
Eskwelahan
Ala ka, uy!
Yun, wow, ganda ng laban.
wala ni eskwela, wala ni eskwela.
<laughs> Tagak.
Laglag.
Na, na, na sukol.
Sokol na eh. Isog ka na.
Hindota to kaniya eh. Balay gani.
Kato, kato man ang, kato man ang panggais.
So, cool man.
Ah.
Tukuga, tukuga. Oh, yan. Yan na, ito na guys.
Biglo ang gabi eh.
Kana guys, kana guys.
Uy, laban na sila oh. Yan na. Uy, uy, uy.
Kana.
Ganda ng laban.
Ito na guys.
Ay, pangunit po.
Ay so, ano? Ay so, kon.
Naglalaban na to. Ayan na. Uy, ayan na. Uy.
Ganyan.
Tapang. Ayan na. Uy, saputa na.
Naray.
Grabe ang tapang ng dalawang gagambang bahay na to. Kahit walang load, naglalaban.
Ako na dalawa.
Atay lo balay doy.
Sige.
Zukuloy, gaway.
Sukuloy.
Ito na, ito na guys. Uy, grabe yung piga ano.
Bakit? <laughs> Patay.
Grabe ang tapang ng maliit.
Hindi ko nakita. Patay. Hala, patay dulon. Hala, hmm, kana kana.
Uy, ganda ng laban uy. Bumawi yung botchog, grabe.
Naglag saan na yan?
Laglag yung bawas, yung galamay, yung anim lang yung mga paa niya.
Saan na yan? Bata mo na. Kung ano na eh.
Ayan. Last na to guys. Kain.
Kain niya, nakain.
Hala ka, oy, gahalok.
Pagod na yata ang dalawang gagambang bahay na to guys. Oh. Di na sila naglalaban. Pati hulog na. Ayan na. Atay.
Patay.
Say hi. Hi to my vlog. <laughs> FeedingFreenzyTV. So ngayong araw nga pala ay magpapalaban ulit kami ng gagamba. At ang paglalabanin namin ng gaganda at ang paglalabanin namin ng gagamba ay yung mga at ang paglalabanin namin ng gagamba at ang paglalabanin namin ng